So, pag ikaw, meron kang friend, dapat hindi mo siya nakakalimutan ipanalangin. Amen? Dapat ganon. Ang totoong kaibigan at talagang tapat na kaibigan ay nilalagay tayo sa kaligtasan, sa katotohanan, sa magandang buhay. Pero pag, pag maling kaibigan yan, naku po, alam mo na kung saan tayo pupunta. Alam mo na kung saan patungo yan. Hello? Kasi basang-basa mo na yan eh. Halimbawa, may, uh, may anak ka, no? May dalang kaibigan. Sino sa inyo magulang? Yan, magulang. Taas ang kamay ng magulang. No? Pag ang anak mo, no, may dalang kaibigan, kinikilatis mo ba? Tinitingnan-tingnan mo ba kung anong klaseng kaibigan ng anak mo? Tama, di ba? At sasabihan mo ang anak mo pag nakikita mong mukhang hindi magandang kaibigan, papayuhan mo na ang iyong anak. Ano sasabihin mo? Anak, iwas-iwas ka dyan. Mukhang hindi magandang uh, impluwensya ang kaibigan mo. Correct? Kaya bilang isang Kristiyano, napakahalaga na meron tayong discerning, lalo na ang Pilipino. Alam niyo po yung Pilipino, ang tawag sa atin, pala, pala kaibigan. Kasi yung Pilipino daw, konting bagay lang, konting uh, ginawa mo lang mabuti, nakangiti na, masaya na yan. Di ba? Bisan nga ang, uh, ang Pilipino, ugali ng Pilipino, kausap mo lang, oh, di pa kilala, di pa alam kung anong klaseng tao siya, pero nililibre mo na. Tama? O, gusto mo candy? <laughs> Oh, di ba? Gusto mo ice cream? Di pa kilala, pero mabilis ka nang gumawa ng kabutihan sa kanila. Kaya nga tinatawag tayong pala kaibigan. So, ang Pilipino. Sa abroad, di ka papansinin dito pag di ka kilala. Hindi ka bibigyan to kahit singko. Pero ang Pilipino, talagang giver. Friendly. Amen? So, bilang isang Pilipino, bilang isang Kristiyano, dapat marunong tayong kumilatis din ng tao. Amen po ba? Amen po ba? Dapat maunawaan po natin ang ating uh, kapwa at iniintindi natin kung anong klaseng tao ang may, at kung ano ang kanilang mga ugali. Hello? Kaya nga sinabi po rito, sinabi sa Korinto fifteen verse thirty-three,
Huwag kayong paloloko. Ang masasamang kasama'y nakakasira ng magagandang ugali.
yan. So sabi daw, huwag tayong paloloko. Sino ba naloko na? <laughs> Meron ba, meron ba naloko na? Oh, may mga naloko na pala dito. Mga bata pa, naloko na. <laughs> So sabi niyo, huwag daw tayo yung paluloko. Ang masamang kasama, ano daw? Nakakasira ng magandang ugali. So ibig sabihin yung friend mo, yung, yung kasama mo. Siyempre, pag hindi mo namang friend, di mo magiging kasama yan eh. Yung kakilala mo. Tama? Kaya sabi diyan, kahit tayo Kristiyano, dapat tayo ay matalino. Amen? Eh, minsan nga, anak na, hindi niloloko pa magulang eh. Ah, di ba? Minsan nga, kamag-anak mo, niloloko ka. Di ba? Lalo siguro pag kasama mo lang. No? <laughs> Siguro pag friend mo lang. So, pag ikaw, tinawag kang Kristyano, sinasabi dito, huwag tayo paluloko. So, ibig sabihin, kahit sila ay, uh, sabi nga, may kasama tayong masama, dapat daigin natin sila ng kabutihan. Amen? Kasi tayo, tinawag naman tayo bilang isang ilaw sa kanila. Amen? Kaya ka nagkaroon ng maraming kaibigan dahil gusto ng Diyos, akayin mo sila sa katotohanan. Hindi tayo nagkaroon ng maraming kaibigan para makipagsalamuha kung ano ang ginagawa nilang mali. Amen po ba? Kaya tayo, bilang isang Kristiyano, sabi nga, pumili ka ng mga tao na dapat mong kaibiganin. Hello? Hindi pag may friend request, add ka na ng add. Pinagmamalaki mo pa, ako five thousand na ang friend ko eh. Magtatanggal ako ng isa para may add kita. Uh, di ba may mga ganon? Hindi pwedeng add ka ng add. Di ba? Sino sa inyo may F B? Taas ang kamay. Konti lang may F B. O, taas ang kamay na merong Facebook. O, pambira, ang dami pala. Lola, lolo, bata, matanda, no? May ngipin o wala, pabira, may F B. So, pag tayo, nag, may nagre-request sa'yo na maging friend mo, dapat matuto kang kumilatis. Alam nyo ba yung mga nai-scam? Yung madaling mag-add ng friend. No? Nagulat ako nga, may palabas, no? May news, oh, news. No? Babaeng may edad na. Niligawan ng general. <laughs> Niligawan ng military. No? Kano pa kano. So, nagkainlaban sila through chat lang, ha, mga kapatid. Na-inlove na yung ating uh, uh, dalagang Pilipina. Na-inlove.
Iyak ng iyak dun sa airport, Terminal one. Ang sabi, sabi niya, nag-usap sila ng kanilang naging boyfriend niya na kasi yung military. Uuwi ako dyan sa Pilipinas, may dala akong pera. Naku, lalong na in love. Lalong na in love. Isipin mo, dalawang araw nag-aantay doon sa airport, hindi lumalabas. Ang sabi, na hold daw, na hold daw sa loob. Dahil maraming pera, hindi makalabas. Ayun pala, love scam. Ang scammer, siyempre, ang gagawin niyan, i-add ka muna as a friend. Mag-request, mag-request muna sa'yo yan. Pwede ka ma maging friend. Ah, di ba? Pero pag nahulog na loob mo, no? Kunwari, padalang ka ng one hundred pesos. Yan. Uy, thank you sa one hundred pesos, ah. Susunod, padala ko mas malaki. Ah, di ba? Tapos may boyfriend ka na ba? May girlfriend ka na ba? Wala nga eh. Byuda ako. Byudo ako. Yung pala, kinukuha lang ang loob natin. Tama? Kaya sinasabi, huwag tayong, huwag tayong, hindi porket kaibigan mo na, hindi porket kamag-anak mo na, hindi porket anak mo, ibibigay mo na lahat ng trust. Hello? Kaya ang daming natutulpo eh. Di ba? <laughs> Binigay lahat. No? Pati barangay, binigay lahat. Tapos, nawala ng bigla. Amen? Kaya nga mga kapatid, gusto ng Panginoon na tayo maging matalino. Amen? Bagamat tayo mga Kristiyano gusto ng Lord, marami kang kaibigan, pero akayin mo sa katotohanan. Hindi tayo, sabi nga, lolokohin. Amen po ba? Okay lang naman mapagbigay ka bilang isang kaibigan, di man masama yun. Bigyan mo ng bigas, bigyan mo ng ulam, gawa mo ng mabuti ang iyong kapwa, okay yan kay Lord. Pero yung niloloko ka na, hindi okay yan. Tama po ba? Akala mo, bibili ng bigas, gin pala. O, di ba? Bibili ng bigas, alak pala. Tama po ba? Akala mo, pinambibili ng gamot, droga pala. <laughs> O, di ba? <laughs> May, may sakit anak ko, may sakit misis ko, lahat na may sakit eh. Sabi ko, Brad, parang araw-araw ka na humingi ng gamot. Yung pala eh, <laughs> ibang bawal na gamot na pala binibili. Kaya nga mga kapatid, gusto ng Panginoon na ikaw ay maging, sabi nga dito, maging matalino spiritually.
Kaya dapat, bilang isang tao, hindi pwedeng lahat kaibiganin mo. Pipili ka rin. Amen? Di nga, may, kasab- may kasabihan nga eh, ipakita mo yung kaibigan mo at sasabihin ko kung sino ka. Hello? Tama po ba? Kasi kung dala nga niya, dala-dala niya mga sabongero, ano siya? O, di ba? Pag dala-dala niya babaero, ano siya? Di ba? Yung forma pa lang, alam mo na eh. Sasabihin mo sa anak mo, anak, ano ba yan mga kasama mo? Parang pangtokhang yan ah. Tama po ba? Iwas-iwas ka na dyan. Pero ang maganda rito, kahit meron kang kaibigan na gano'n, ilapit mo sila kay Lord. Para at least nadala mo sa sambahan, paglabas niya, naku po, nagliliwanag na, nagsisi na, nagbalik loob na. Amen? Hindi yung pag, paglabas nila sa simbahan, nasama ka pa sa inuman. Ano ba yan? Baliktad. Sasabihin siya, oh, sumama ko simbahan na, sama ko sa inuman na. Oh, di ba? <laughs> Mali. Dapat, meron kayong ano, distansya pagdating sa maling gawa.